Po yung ano, menudo. Isang baboy, marami pong putahe. Oh. Garbanzos.
Rino. Talagang tingnan eh, tingnan gato, kalawin masarap. Rino! Ah, harina.
Lapot.
Rino, napalagay na. Hindi pa, kinukuha. Kaya sa inyo.
Oh.
Kaya Rino.
Pero ito ang menudo.
Menudo, menudo.
Say hi sa ano.
<laughs> Si Kuya doon.
Say hi.
<laughs>
Very good.
Sarap niya.
Oh.
Oh.
Ito. Yan, yung kay Ramil. Yung kay Ramil.
Nahalo na.
Sabihin mo, kusinero na sa Pilipinas.
<laughs>
Only in the Philippines.
Ano yung Philippines?
Oh. Bukid, remember.
Nakikita ko na sa mga kasalan. <laughs>
Tama, mga sa ating ano, mga largahan.
Oh, si Impoy. Taga-Lipaw yan, ma'am.
Hindi yung si Kapisan TV. Search mo.
Oh.
Na.
Sino ba yung kinasal? Sino yung nandun sa ano?
Pink.
Al.
Ayan po. Ako po nagluto nito, ha. <laughs>
Dapat signature na. Baka hindi yung harap ng motor na.
Pare-pare yung ano. Ano?
Hindi pa halo pang San Andrino.
Pagkasukal. Itamis na ko. Matamis. Tamis.
Ayan.
Pa-plastic na tayo yan.
Oo.
Pwede na ako
Mga balo.
Lalagay na lang sa
Ayan, luto na.
plastic.
Ah.
Si ate, kumain ng humba dati, mata ang kinain.
Wala pa? So, umihi ka na lang.
Ninang yun yung kanin ni Bebe.
Ha?
Yun yung kanin.
Ayan po, nilalagay dun sa ano, sa loob ng plastic. Ameriko.
Oh,
Hey.
Meron nga. Oh, patay. Sino nagpatay? Kaya na pa kami naghihintay. Nangangasim ng mga kilikili namin. Gustong gusto nang maligo.
Wala ko nakaligo na kayo, tinirang eh.
Hindi nga, patay nga.
Ayaw kayo naligo kanina.
Tapos ako hindi pa makakalahati yung hari ko. Isang litro eh.
Isang litro yun eh.
<laughs>
Kalahati, luka.
Meron pa itong isa.
Ay, yung pang isa pa yung Lugarin yun.
Kailan ka?
Kaya yun naman ang 4 eh. Yung parang hindi makwadro yung size.
<laughs>
Ubus na yung isa.
Isa pa daw. May isa pang hari.
Meron pa isa pa
Hindi kalaki.
Ayaw, pag yung 4 yung ilukan dalawang yun.
<laughs>
Ito, pwede mong i-vlog.
Oo, hari. Muna yan. Mabibigyan eh. Ang 4 yung
Di ba? Binibigyan niya ako ng shot.
Ay, sadya.
Nung lockdown. Mal Alfonso eh, si Malang Alfonso.
Mahal, wala naman naglalabas ng alak ng lockdown eh.
Bawal.
Bawal.
Anabil kay tayo rin eh.
Nagiinom kanya-kanyang baso.
Ito yung susunod tayo. Lulutuin.
Kaldereta.
Kaldereta. Uy, minudo. Ayan. Yan. Para mas ma-preserve ko siya sa ano, sa styrofoam. Yung kanyang init.
Oo, papatungan na rin.
Busy busy si Lolo. Ito po sa ano.
Babi. Dulas na.
Ayan. Lahat ay may kanya-kanyang ano, role. Pagluluto.
Ina.
Hindi na naabot sa dulo.
Yan po.
Sa dirty kitchen.
Siya po yung sa dirty kitchen, maghugas ng pinggan. Ayan.
Aming lalagyan din ng karton.